Yan, magandang araw po sa inyo mga ka-DC. Gusto ko lang po i-share sa inyo yung bago kong gawang cabinet na laminated plywood. Double laminated plywood na cabinet. Yan po, puro shelves lang po siya kasi nga po lagayan na po siya ng mga gamit pang kusina, mga pangluto. Yan po yung aking gawa. Kaya kung nagugustuhan niyo po yung video ito, pakilike naman po, subscribe my YouTube channel. Ito na po yung ating laminated plywood. Yung tatlong pirasong laminated plywood po na gagamitin natin sa cabinet. Yan po. Hindi ko na po pinakita kung paano ko kinat yung ating laminated, pero gamit ko po ay circular. Yan yung ginagawa ko po ay nagdidikit na po ako ng kanyang edging. Edging po tawag yan yung nakaroll na yan. Edging po yan yung plastic para sa kantuan ng ating laminated plywood. Yung ginagamit po natin pandikit po dyan ay rugby po. Rugby po yung ating ginagamit. Ipahiran natin ng rugby yung edging roll na yan, naka-roll. Tapos yung gilid po ng plywood, papahiran po natin ng rugby. Tapos patutuyuin natin ng konti, then ididikit na po natin. After po natin idikit yung mga edging sa ating plywood ay hahasain po natin yung gilid kasi yung edging po mas malapad po siya kaysa sa plywood. Mas malapad ng 1/8. Tapos yung sobra po nun ay pwede natin gamitan ng grinder na yung flat na ano, na pangliha. Tapos o di kaya kikil, yung balag po, kikil tawag doon. Pwede rin po tayo gumamit nun. Yan po yung ginagawa ko po ay mas mainam po yung grinder kasi mas mabilis siya gawin. Tapos ingat-ingat lang baka masira yung ating laminated.
Yan po, ginagrind ko na po lahat yung edging natin na sobra kasi nga para tapos na yung ating ano, saka natin i-install dun sa loob ng bahay. Yan po yung ginagawa ko, ginagrind ko na po yan pa isa-isa. Ingat-ingat lang po kasi nga yung grinder kailangan maano yung kamay mo, hindi makontrolado mo yung grinder kasi pag nadiin mo masyado magagagasgas yung ating laminated. At kinabit ko na nga po yung ating mga shelves. Pinix ko na dito sa loob ng ating cabinet yung mga shelves na divider. Ayan po, kinakabit ko na po. Screw po yung aking gamit yan mga ka-DC, black screw na 1 in 1 half yung size ng black screw para mas ano siya. Yun nga lang po, wala tayong pantakip na para sa black screw kaya yung mga black screw nakikita. Pwede mo naman pong masilyahan yan ng kulay brown din. Tapos yung pati. Pero sa akin po, dahil nagmamadali na.
Yan po, pagkatapos po lahat ng ating gawa ay gagamit tayo ng paint thinner para malinis yung mga rugby na nakakalat, yung mga rugby na dumi. Yan po yung ating panlinis, paint thinner. Yung ating pinapahid para mawala yung rugby na mga kalat-kalat. Yan po yung pinapahid ko, rugby po yan. Paint thinner pala, paint thinner. Yan po, medyo mahirap po tanggalin yung mga rugby na nakadikit kasi tuyong-tuyo na po siya, yung rugby. Kaya mahirap tanggalin. Kaya kung nagustuhan niyo po yung aking video, pakilike po, subscribe my YouTube channel para updated po kayo sa susunod kong video. Salamat!